Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Si Romeo ay isang taxi driver na sanay sa magdamagang pasada sa lungsod. Matigas ang kanyang ugali. Hindi mahilig magpasensya sa kapwa. At lalong hindi siya naniniwala sa mga pamahiin. Para sa kanya, walang aswang, walang multo. Lahat ay kwentong kotsero lang. Isang hating gabi, matapos kumain sa paborito niyang karinderya sa gilid ng kalsada, minabuti niyang umalis agad upang ipagpatuloy ang pasada. Ngunit sa pagmamadali, nakabangga siya ng isang matandang babae. Aray! Daing ng matanda habang bumagsak sa lupa. Sa halip na tulungan, pinagalitan ito ni Romeo. Tignan mo ang dinadaanan mo, matanda. Istorbo ka pa, sigaw niya, habang lumilingon ang mga tao sa paligid. Dahan-dahang tumayo ang matanda. May kakaibang titig ito. Matulis, puno ng hinanakit. Makikita natin kung sino ang tunay na malakas sa huli. Mahina nitong bulong bago lumayo. Napailing lang si Romeo. Mga matatanda talaga ang hilig sa drama. Hindi niya alam na ang gabi ng paghiganti ay magsisimula na. Matapos ang ilang oras na pagpasada, may pumara sa kanya sa gilid ng madilim na kalsada. Isang babaeng payat at mahaba ang buhok, nakasuot ng itim na damit. Pwede po bang magpahatid? Malamig ang boses ng babae. Wala namang kakaiba rito, kaya pinapasok niya ito sa taxi. Ngunit habang binabagtas nila ang kalsada, napansin ni Romeo na wala siyang nakikitang refleksyon ng babae sa salamin.
Naramdaman niyang unti-unting lumalamig ang loob ng sasakyan. Napansin niya rin ang kakaibang amoy malansa, mabaho, parang patay na hayop. Nag-angat siya ng tingin sa rearview mirror. Nanlaki ang kanyang mga mata. Ang babaeng nakasakay sa kanyang taxi ay walang mukha. Isang madilim na hukay lang ang nasa pagitan ng kanyang buhok. Napamura si Romeo at napakadyot sa preno. Sa kanyang gulat, biglang nawala ang babae, parang usok na naglaho sa hangin. Mabilis niyang pinaandar ang taxi at tinungo ang kanyang bahay. Ngunit sa kanyang pagpasok, may napansin siyang kakaiba. Ang amoy na bulok na karne ay nasa loob na ng kanyang bahay. Hindi mapakali si Romeo. Pakiramdam niya ay may nakatingin sa kanya sa bawat sulok ng kanyang bahay. Pagsapit ng 2:00 ng umaga, nakarinig siya ng mahihinang kaluskos sa kanyang bubungan. At pagkatapos, isang kalmot sa kanyang bintana. Hindi siya gumalaw. Dahan-dahan niyang nilingon ang bintana at halos mapatalon siya sa takot. Isang pares ng pula at nag-aapoy na mata ang nakatitig sa kanya mula sa labas. Mabilis niyang sinara ang mga kortina at tumakbo sa kanyang silid. Kinuha niya ang kanyang itak at naghintay. Maya-maya, may marahas na kalabog sa kanyang pintuan. "Huwag mong isara, Romeo," bulong ng isang boses mula sa labas. Boses ng matandang binangga niya. Pinunasan ni Romeo ang malamig niyang pawis. Imposible to. Baka guni-guni lang. Ngunit bumukas ang pintuan ng kusa. Sa kanyang harapan, nakatayo ang matandang babae, ngunit hindi na siya mukhang tao. Ang kanyang balat ay kulay abo, kulubot na parang patay na katawan. Ang kanyang mga mata ay itim na walang puti, at ang kanyang bibig ay may matutulis na pangil. "Aswang," bulong ni Romeo, halos hindi makagalaw. Ngumiti ang matanda, lumitaw ang mahahaba nitong kuko. "Hindi ba't mahilig kang manghamak ng mahihina? Ngayong gabi, tignan natin kung gaano ka kalakas."
Mabilis na inihataw ni Romeo ang kanyang itak. Ngunit naglahong parang usok ang matanda. Narinig niya ang boses nito mula sa likuran. "Mabagal ka." Paglingon niya, isang malaking itim na nilalang na may pakpak at matatalas na kuko ang biglang sumugod sa kanya. Naabutan siya nito. Isang malalim na sugat ang tumama sa kanyang likod. Napahiyaw si Romeo. Napaluhod siya sa sahig habang dumadaloy ang dugo mula sa kanyang sugat. "Nakakagalit, hindi ba?" Malamig na sabi ng matanda. "Ganyan ang nararamdaman ko nung binangga mo ako. Ang sakit na hindi mo pinansin. Ngayon, mararanasan mo mismo." Naghahabol ng hininga, gumapang si Romeo papunta sa altar sa kanyang bahay, kung saan may lumang botelya ng banal na langis. Sinubukan niyang ipahid ito sa kanyang sugat habang nagdarasal. Nagsimulang umatras ang matanda. "Hindi ka dapat nakaligtas," bulong nito at galit na galit. Sa isang iglap, naglaho ito sa dilim. Kinabukasan, dinala ni Romeo ang kanyang sarili sa isang albularyo. "Hindi ka pa lubusang ligtas," babala ng albularyo. "Ang markang iniwan niya sa'yo ay hindi basta nawawala. Babantayan ka niya." Dahil sa takot, umalis si Romeo sa lungsod at hindi na bumalik sa pagmamaneho ng taxi. Ngunit gabi-gabi sa kanyang panaginip, naririnig pa rin niya ang bulong ng matanda. "Makikita natin kung sino ang tunay na malakas sa huli." At tuwing sasapit ang 2:00 ng madaling araw, nakakaramdam siya ng malamig na hininga sa kanyang batok. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.